Congratulations po sa mga bagong upo nating senador na nagsimula na ngayong araw. At isa po dyan, syempre, yung idol po natin, si Senator Erwin Tulfo. Ako po ay confident na hindi mapapahiya itong si Senator Erwin Tulfo kung paano nagtrabaho si Senator Raffy. Di ba? Ay ganun din, makikita din po natin. So dalawa sila na mayroong serbisyong Tulfo na gagawin po dyan po sa ating Senado. Ito eh, napansin ko lang doon sa 10 priority measures na kanyang isinulong ngayong araw. Kasi usually ganun yan. Unang araw, meron kang 10 bills na ipapasa mo, isasubmit mo para tumakbo na yung proseso doon sa mga priority na gusto mong masimulan, maipasa. Kaya merong tatlo dito <laughs> na sigurado ay ano eh, parang nakikita ko na eh na posibleng harangan o posibleng hindi matuwa ito pong mga Villar na dalawa na din po sila dyan sa Senado uli. 'Di ba? Wala na si Senator Cynthia, pumalit si Senator Camille. Ito po, isa-isahin po natin ha. Una, yung review of the Rice Tariffication Law. Okay? So yan po ang isang batas na kumbaga pinasa ng mga Villar, pinirmahan ni dating Pangulong Duterte at nakaapekto po ng malaki sa mga farmers po natin in a negative way. Okay? Kasi po hindi naman nakontrol yung pong presyo ng bigas noon. O, at the same time eh bumaha ng mga imported na bigas. Kaya bumagsak ng bumagsak yung pong farm gate price. Pahirap na pahirap yung naging buhay ng mga magsasaka natin. Maraming mga umayaw na sa pagpa-farming. Humina yung NFA. So, importante po yung review at pag-rebisa nito pong rice tariffication law at hopefully maibalik yung powers ng NFA. Okay? So, yun yung isa. Okay? So, doon pa lang, di ba? Medyo ano na sa mga Villar. Pangalawa, ito, National Land Use Act. Okay? So, ito pa yung isang measure na tila ba parating nahaharangan ng mga Villar. <laughs> Eh, kasi po it involves land, lupa. Eh, kumbaga national government ang mag-handle yung pag-a-assign kung alin ba yung lupa, yung agricultural, yung commercial, yung industrial. Ang problema kasi sa ngayon, nasa LGU, nasa lokal, madaling ano eh, madaling basta yon, madali. <laughs> So, maganda ilagay mo sa national para kasi ang nangyayari, nauubos yung ating agricultural land. Nagiging subdivision, nagiging, kumbaga ano eh, ang bilis mawala, ang bilis Ilipat yung pong classification kaagad. So ito, hopefully eh maiwasan na yung pong tuluyang pagkawala ng ating mga agricultural lands at ayun, gagawin subdivision, gagawin at the expense po syempre ng ating agricultural sector, di ba? Humihina, hindi tayo nagiging self-sufficient pagdating sa ating mga tinatanim at mga inaani, mga pagkain natin. So, importante na magkaroon ng National Land Use Act para maproteksyonan yung pong mga lupa na ito and at the same time mas maplano ng maayos. Okay, yun po ang goal nitong Land Use Act na for sure, ano na naman yan, mapapalaban ng husto si Senator Erwin Tulfo <laughs> pagdating po dyan para maipasa po yan. Pangatlo, ito eh medyo diretso ito, medyo direct yung tama nito, Anti-Conflict of Interest in Public Utilities Act. Okay, so yun po. Kasi alam naman natin ang pinaka-latest na issue ay pagdating po sa Prime Water, pagdating po doon sa kuryente sa Siquijor na pag-aari yung pong mga kumpanyang nagse-serve nun, yung mga kumpanya na yun ay pag-aari ng pamilya Villar. Okay? So, tama nga naman eh, na may conflict of interest na ikaw yung gumagawa ng batas, ikaw yung nagde-decide nung sa mga budget, pagkatapos yung pong mga kumpanya na apektado nito, yung mga nagbibigay ng mga public utilities, mga basic utilities natin katulad ng tubig, katulad ng kuryente, di ba, ay siguro pwede mo nang isama yung telco, pwede mo nang isama yung tubig, kuryente. So yun, so kailangan sana ay hiwalay sa politika at walang conflict of interest pag ganun. Okay, so yun pa lang eh, yun medyo diretso yung <laughs> ano nun. Kasi sa totoo lang, sa akin, wala namang masama dun sa mga negosyo ng mga Villar, na yung mga mall, mga real estate, mga ano, kumbaga sarili nila yun eh. Kung ayaw mo sa produkto nila, huwag mong bilhin. Pero kapag basic utilities na yung pinag-uusapan, katulad ng tubig, kuryente, wala kang magagawa, di ba? <laughs> Kasi kung sino yung nagsiserve ng tubig sa syudad nyo, doon ka kukuha, doon ka magbabayad. Ayun, kita nyo, di ba, yung mga nagreklamo, ang dami. Kaya maganda na walang conflict of interest sana. Eh, at hindi lang naman sa mga Villar, in the future para maiwasan yung mga ganyang issue. Okay, so yun po yung tatlo na tingin ko ay medyo magiging mainit pagdating po sa mata ng mga Villar diyan sa Senado. Bukod dyan, ito, i-discuss na din natin, Barangay Official Salary Standardization Law, SUC's Professional Review Center Act. Okay, so magkakaroon ng Professional Review Center yung mga SUC. Okay, ang ganda din yon. Medical Parole Act. Okay, para siguro pag may mga sakit na. Health Courses Expansion Act, Simplified Aid Access Act, Review of Expanded Solo Parents Account. So yung mga aid access tsaka expanded solo parents, ito po ay connected dun sa kanyang time bilang DSWD secretary, di ba? Nakita po niya yung mga kakulangan doon po sa mga serbisyo ng gobyerno, doon sa mga sektor na yan. Kaya isasama niya sa mga batas dito. At lastly, yung Anti-Road Rage Act na of course, problema po yan, yung mga kababayan po natin kapag naro-road rage, di ba? Nakita naman natin yung mga nag-viral na video. So, yan. So far, okay ako dun sa mga isinusulong na batas ni Senator Erwin. Nakita ko din yung kay Senator Bam. Tungkol naman sa edukasyon, tungkol naman sa employment, yung mga pinangako niya nung nakaraang eleksyon. Kaya sana yung iba maglabas din ng kanilang mga priority bills para mahimay mismo, mahimay ng mga tao. Dapat nga, simula pa lang ng kampanya, pinipresent na rin ng lahat eh. O, pero yun nga, maganda mahimay ng mga tao, makita anong direksyon ba ng Senado. Dapat kasi yung Senado, syempre, para sa akin, ang trabaho niyan ay magprotekta sa interes ng mga Pilipino at maghanap ng paraan paano mapaganda yung kanilang buhay, mas dumami yung oportunidad para kumita ng pera, para mas umasenso sila sa buhay nila at maproteksyonan sila sa mga iba't ibang abuso na posibleng mangyari. So, yun po. Tuloy-tuloy lang po yung ating pagmamonitor dito sa unang araw na pagpasok ng mga bagong elected officials po natin. Keep up the good job, Idol Erwin Tulfo. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.